Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading. Sa mga hindi po napapansin, maaari po fake account ang gamit or lock profile. So please ayusin nyo po yan. Anyway, ano ngayon Monday? So kaya ako hindi nakapag-download ng 2 araw kasi marami akong kailangan ko mag-focus. So kasi maraming success na natulungan natin. So mas meron kaming mas ginawa. Okay? So priority ko muna yung mga client natin na kailangan talaga ng tulong. Okay? So it's Monday. Meron kasing araw ngayon na 108. Malakas-lakas ngayon, mga mahal ko. Do some manifestations. Nagsimula na yan nung 1. Okay? So okay lang. So, tuloy natin yan, tuloy-tuloy natin. Pwede po kayo mag-take ng kandila. Pink and red. Gawin nyo po yan. So, ngayon, gusto kong tawagin nyo yung person nyo, yung pangalan niya. May iisip kayo ng person na to. Okay? Especially sa mga nag-away. Yun. Kung kasalanan po natin, say sorry. Humingi tayo ng patawad, ano? Huwag na tayong masyadong magmatigas. Sige po, magsimula tayo sa A. Kung pangalan po ng boyfriend nyo, yung person ninyo, si Alan. Alan, yon. Tapos, sasabayan ko ng prayer ko. Okay? B, C, D, E, F, G, H, I, J, parang meron to ah. K, L, M, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Parang may problema to. Maaring napakain to. Maaring na-spell, pwede. Napakain, nalipad hangin. A, H, Q, R, M, N. Tingnan nyo yung letter ng person ninyo. Kung meron tinawag dito. P, U, G, C, O, Y. Okay. Ay, okay. Sige. Anin natin to. Okay? So, mas maganda po talaga na ipacheck niyo yung person ninyo or yung mga career ninyo. Dapat po talaga ay lagi kayong para ma-align yung mga dapat nyong gawin, mga mahal ko. Pag magpa-reading kayo, meron po kayong balisa at meron po kayong nakakausap kasi namin sila sa balisa. So, pwede namin sabihin kung anong gusto nyo sabihin sa person nyo. Okay? Kung humingi po ng tawad sa inyo, patawarin nyo na, okay? Para hindi na tayo lumala, para hindi lumala yung problema. Expect nyo itong mga ano na to, March to 14, maraming pag-aaway, malungkot, kaperahan. So, anong cure? Umiiwas muna sa lahat. Iwas-iwas po talaga. Okay? So, pagdating naman ng March 15, magbabago naman yan. So, do some manifestations po talaga.
O, sabi ko na sa inyo eh, meron taong traidor, meron taong traidor, meron taong naninira sa inyong relasyon. Okay, may gumagawa na paraan para masira, para magkaroon kayo ng gulo. Okay? So, si third party, very insecure. Inaano ka niya ngayon? Talagang stalking. Okay? Yung energy ng person mo, very sad. Yes. And I think some of you, pera lang ang habol sa person ninyo. Kung wala po itong pera, maaring yung third party, iniinsulto siya sa mga binibigay or mga natutulungan. Okay? Yan. So, it's about money. May money na involved. So, nakaramdam ito na matatapos din ito yung kung sino man ang nakikialam na to, sino man ang hindi rin naman yan sila magtatagumpay. Anyway, dito kasi sa person mo, naalala niyo yung mga paano yung kabutihan mo sa kanya, paano kayo nagmahalan, okay? Expected ninyo itong mga ano na to, may magsusorry sa inyo, maaring kaibigan, makipag-away, kamag-anak, pwedeng person ninyo magsusorry sa inyo, connections. Meron akong nakikita dito na parang, say, parang gustong makipag-ayos sa inyo. Okay? Yan. So, maganda rin naman yung intentions nito. So, I think some of you is selling a property. Maaring yung person mo nagsisale ng something, makikipag-deal siya, pwede. So, maganda naman po ito. Maganda yung kaso, yun nga, yung si third party kasi umeepal. Yan, madalas ata silang magtalo ngayon ng third party. Yes, so si ano naman, si ito naman yung person ninyo, madalas silang parang wala yung attention niya dito sa third party na to. So, ang nangyayari, ini-stalk ka ni third party. Kung ikaw ang third party, maaaring itong asawa na ito na gumagawa ng paraan, inaalam niya kung sino ba talaga ang kinalolokohan ng person niya. Okay, oh, ang ganda naman nito. Ayan.
Sobrang sising-sisi, meron pagsisisi, meron ditong kung gusto ko lang, kung kaya ko lang maibalik yung kami dati sa ikaw ang pinili niya sana. Yan. So, meron pa dito na magagawaan ng paraan. Gagawa siya ng paraan, mag-aayos pa kayo. Okay? Meron siya, marami siyang na-realize. Marami siyang naisip. So, I think nagpaplano din siya kung paano kasuyuin. Some of you nagse-celebrate ng monthsary, itong March na to, or anniversary. So, kung tingin mo nakalimutan niya na yung petsa na yon, hindi niya po nakalimutan actually. Naalala niya yung mga panahon na paano kayo nagse-celebrate, saan kayo kumakain. Yan. So, may mga places na nakakapag-alala sa kanya. Okay, some of you, meron kayong siguro lumayo kayo, nag-abroad. Yan, nag-abroad. Kahit saan bansa naman po ito. Or dito po sa Pilipinas. Bale, nag-move lang kayo ng locations. Okay, so parang doon kayo nagkaroon ng conflict. Maring katrabaho niya, malapit lang sa kanya. So, parang natukso. Dahil ito naman talagang third party na ito, napakalandi. Yan, napakalandi. Tinutukso siya. Yan, tinutukso. Ay, ang ganda ng ano niya. Wow! Ang ganda. 101% to. May taong magsusorry talaga sa inyo. Dalawang beses na lumabas, mag-aayos pa rin kayo kahit anong mangyari. Although may third party, pero I don't think so na papaboran nyo ito. Okay? Gagawin niya ang lahat para mapatawad mo siya, babalik kayo sa dati, magkakaayos kayo, do some manifestations po talaga. Pwede po kayong hanggang 14, hanggang 15, gawin niyo po talaga yan. Okay? Kung wala kayong kandila, mag-prayer po talaga kayo. As in, gawin niyo po talaga. Ma'am, bakit po may mga kandila? Hindi po, to be note, meron po ako mga nakikita, may nagsabi sa akin. Nagpatirik sila ng kandila, may ganito, ganito, spell daw yun. Hindi po spell ang kandila, mga madam ko, mga bossing ko. Ang kandila, ginagamit po to yung universe na makikita niya na ikaw yung nagdadasal doon. Okay? Spell po, madami pong trabaho ang spell. Okay? So, magtirik kayo ng kandila, yung mga mahal niyo sa buhay, mga wala na dito, magtirik po kayo. Alam niyo po ba yung mga wala na dito sa mundo na to, kausapin niyo po sila na kayo ay tulungan. Maganda po ang araw na to. Okay? So, checking energies tayo sa inyo naman. Tingnan natin kung kamusta kayo.
Someone nag-aalala sa inyo. Ayan, no? Nag-worry sa inyo yung person ninyo. Yes. Sabi, parang ano talaga siya, nagsusorry talaga yung damdamin niya. Namimiss ka niya actually, even though ma-pride to, if you are dealing with a person na ma-pride, bipolar, narcissist, minsan paiba-iba yung mood niya, okay? Parang galit lagi, pero pagkatapos nun, after nun, nakokonsensya siya sa mga ginagawa niya sa inyo. Yan. Ito, Pentacles, King of Cups, he is also stalking sa inyo. Yan, hindi siya makatulog sa kakaisip. And ikaw din, ano, do some manifestations po talaga. Marami kang iniisip ng mga bagay-bagay tungkol sa family. Okay? Even though na hindi mo problema, lagi mo pinoproblema, ikaw yung taong mabilis na tulungan, lapitan. Okay? The Fool. Ayan, oh. Sobra mong minahal talaga itong tao na ito. Ang dami mong sinugal, ang dami mong sacrifice na ginawa or binigay dito sa tao na ito. Ayan, oh. Hindi ka makapaniwala na totally talagang ang kapalit nun ay sinaktan ka pa. Okay? Some of you is financial problem. Baka dahil sa pera kayo nagkalabo. Okay? Some of you is parang dahil sa trabaho, nagkakaroon ng conflict, nadadamay yung inyong mga energies. Oh, ang ganda. Makakatanggap po kayo ng magandang balita, mga mahal ko. Yes, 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 yes. At blessing. Kahit mamaya pa natin titingnan yung kaperahan, pero may blessings po dito na inyong matatanggap, mga mahal ko. So, di ba, ang ganda ng reading. Ang ganda, very good. Okay? So, etong iniisip mo na problema, lalagpasan mo lang daw po yan. Pagdadaanan mo lang po yan. Okay? Sa financial, tingnan natin yung financial ninyo. Wow! Ang galing naman. Bottom of the deck. Oh. Okay. So, meron ditong nanonood, meron pa kayong blockages sa inyong mga sarili, mga mahal ko. Do some healing. Mag-manifest ko po kayo, mag-meditate. Paano po kayo dito sa reading, pag nagpapa-reading naman po kayo, kini-cleanse ko kayo after ng reading. Sinasama ko kayo sa rituals, sa ano ko, Yan, kaya po mayroon kayong free balisa. Lahat ng gusto nyong sabihin dito sa person na to na gusto nyong makausap, sinasabi ko po yan. So, makakatulong po yun sa inyo. Pag wala kayong closure, kailangan nyo na. Ano po yung magiging effect yun sa person ninyo? Mananaginip po talaga siya at makakausap ko po siya. And magre-respond siya. Kung meron pong hindi nagre-respond, ibig sabihin po nun talagang matigas na tao yon, yung mga mapapride. Pero doon, pag hindi siya nagre-respond sa akin, tinitingnan ko yung emotions ng mukha niya. Yun. Kung nalungkot ba or masaya or galit, yun. So, alam na namin yung mga ibig sabihin ng ganun, mga mahal ko. Okay, so, may makukuha ka, matutuloy itong pangarap mo na to. Okay. Nag-aayos ka ba ng bahay? May gusto kang bilhin na bahay? Matutupad po yan. Kailangan mo ng isang taong mag-guide sa'yo. Maring example ako. Malay nyo, baka ako na makakatulong sa inyo. Who knows, bigla nyo napanood ito. Hindi nyo ma-explain, bigla kayong dinala dito ng Diyos sa channel na to, di ba? So, you need guidance, sabi sa inyo. Although financial ang tinanong natin, so maganda naman ang kalalabasan. 2 times na po lumabas ang good news sa inyo, mga mahal ko. Okay, so magandang balita din po ito. Pag-angat, makakabawi, kaperahan, Six of Water eh. Yan. Meron ikakatuwa ng puso natin kung ano man to. Okay, maring pera, good news man yan sa trabaho. Okay? So, congrats sa inyo mga mahal ko. Ito po yung aking Facebook account kung gusto nyo po magpa-reading sa amin. Yan. So, admin ko po yan, makakausap ninyo. Please, maging maayos po kayo sa admin. Kapag magkakaproblema kayo sa admin, talagang hindi kayo ibibigay yan sa akin. Okay? So, please, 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 para matulungan po kayo. So, sila po kasi ang namimili. So, bawal pong mag-text sa aking number. Bawal po. Bawal din pong tumawag. Sa messenger nyo lang po ako i-contact, mga madam ko, mga bossing. So, magbasa tayo sa mga natulungan natin dito. Ma'am, maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin. Hindi, hindi kita makakalimutan. Naging masaya ang araw ko. Simula nang pumasok ang 2025 po talaga, madam. Hindi ako nagkamaling lumapit sa iyo. Ano to?
Ikaw ang regalo sa akin ng Diyos. After all, lahat ng luha ko, lahat ng paghihirap ko, ibinigay ka niya sa akin. Ikaw lang pala ang susi lahat, madam. Sana po ay hindi niyo po ako bibitawan, ma'am. Maraming salamat po sa tulong mo. Finally po, nagkaayos na po ang aming pamilya at buo na po kami ulit. Ma'am, maraming salamat din po, ma'am. Nakapagtrabaho na po ako. Ang galing po talaga ninyo. 7 years na po akong hindi nagtrabaho. Dahil po sa inyo, nagkaroon po ako ng lakas ng loob. At ang sabi niyo po ay, subukan ko. Maniwala ka sa akin, tumuloy ka, nakaalalay ako sa inyo. Habang nagtatype ako nito, ma'am, naalala ko po yung mga pinag-usapan natin, tumatayo po yung balahibo ko, ma'am, at umiiyak po ako ngayon. Tunay po talaga na kayo ay anghel. Maraming salamat. So, mga gusto dyan matulungan, mag-message lang po kayo. Maraming salamat. Marami pa tayong gagawin, mga mahal ko. So, di na ako magtatagal, okay? Maraming salamat po. Bye-bye.